IAbanteMo, halos wala ng restrictions sa mga pagtitipon at paglabas ng tao ngayong panahon ng Pasko. Kasunod ng patuloy na pagluluwag ng COVID nineteen protocols, lalo't karamihan po ng lugar ang nasa ilalim na ng Alert Level one o pinakamaluwag na COVID alert status sa gitna ng sunod-sunod na reunion, parties at iba pang gatherings. Ha? Medyo nagluwag tayo ngayon, ha? Nagpapaalala mga health expert na doblihin ang pag-iingat para maiwasan ng pagkalat ng COVID nineteen at iba pang sakit. At kaugnay niyan ay makakasama po natin si Doctor Benito Atienza ng Philippine Federation of Professionals Association. Magandang umaga po, Sir Benito Atienza.
Yes, good morning po sa inyong lahat, lalo na po sa ating mga nakikinig.
Okay, Doc, ano po ang payo nyo ngayon sa publiko na sunod-sunod siyempre ang mga parties ngayon, reunions at iba pa. Ano po ang payo nyo sa kanila para makaiwas sa mga sakit na pwedeng dulot ng pagdami ng mga tao?
Ah, unang-una, sundan pa rin natin ang minimal protocol natin, minimum protocol, magsuot pa rin ng mask, ah, mag-ano tayo, mag-distancing pa rin, at saka yung hugas ng kamay, mag-alcohol, at higit sa lahat yung, ah, proper distancing natin. At saka siguro pagkaka, ah, magkukwentuhan, nakamask pa rin tayo, tapos sa kakakain, proper distancing, lalo na yung mga sa loob ng ano, mga restaurant o kaya dun sa mga venues, kasi ngayon almost, ah, halos wala na tayong restriction eh, napakami, sobra ng napakababa ng restriction. Kaya nasa, nasa atin na ang pag-iingat. Ang padala